Makalipas ang alas sais na umaga, kasama na natin ang uh, chair ng House Committee on Health at uh, kinatawan ng uh, lalawigan ho ng Quezon, si Congresswoman Helen Tan. Kong, magandang umaga po sa inyo.
Hi, Kong. Good morning.
Opo, dalawang bagay ho kasi gusto naming maitanong sa inyo. Kamag-anak niyo ba si Bokal Doray Tan dyan sa Quezon?
Mm-mm. Ay, hindi po. Ah, kaepelyedo lang po ng asawa ko.
Ah, kaapelido lang.
Mm-mm. Yes po, yes po.
Oo. Pe, uh, pe, pero nabalitaan niyo ho yung uh, may mga nahuli doon sa kanilang lugar, sa kanyang bahay.
Yes po. Sa news din po, ah, yesterday, nabalitaan ko po yung ah, nangyari doon sa Atimonan nung Sunday po yata yon, three P M.
Ah, okay. Oh, at least malinaw, hindi niyo kamag-anak to ha. Hindi niyo ka, <laughs> hindi niyo kaano-ano.
Ay, hindi.
Okay.
Hindi po, hindi po.
Number two. Oh, number two, na, nabanggit ho kahapon ng Pangulo, yun daw pong project niyo dyan sa Quezon.
Opo.
Uh, tumutukoy yata ito doon sa, oh, sa project ng D P W H uh, na nasira dahil sa uh, bagyo.
Sa district. Yes po. Bagyo.
Uh, number one, ito ho ba talaga project ho ninyo?
Opo. Um, ako po ang nag-initiate ng project na yan, two thousand sixteen. Ah, yung paggawa ng feasibility study <clears throat> para sa Gumaca Bypass Road kasi kailangan-kailangan po namin. Ah, dahil national highway po kami ay grabe po ang traffic and mag-boost ng ah, economy sa aming hometown, no? So two thousand sixteen po nasimulan yan, and then ang role ko lang po talaga is siguraduhin na masimulan yung project sa pamamagitan ng feasibility study at siguraduhin na at every year ay mapupondohan kasi sa Kongreso naman po dumadaan ang, po, ang, ang budget ng D P W H. So ako po ang nag-sponsor, no, hinihiling ko sa D P W H na mabigyan ng um, karampatang uh, pondo yon para makongkreto at matapos. So yun lang po yung role ko. Ang nagpapagawa, syempre, D P W H po, no, sila ang implementing agency.
Mm-hmm. Uh, hindi ho, kasi bagay, wala namang, uh, wala nang P D A P ngayon eh.
Hmm.
So, <laughs>
Yun na nga po, eh, wala, di ba? The reason why we removed the pork barrel in the past kasi nga yung discretion ng congressman o kung ano man doon sa pondo. So, obviously, ang responsible po diyan is yung D P W H. Ah, Kong Angelo, ano, ma-explain ko lang, nung bumagyo po, ako, I immediately went to that lugar kung saan nasira.
mm-mm.
And I asked D P W H, uh, fourth D E O, district engineer, the engineers, the A D E to join me uh, tingnan. At sila din yung hiningan ko ng paliwanag, no? Ang kanilang paliwanag dahil doon sa sunod-sunod na pag-ulan at uh, medyo bumaba yung lupa, uh, acts of nature, no? So parang nagulat lang din ako doon sa report po ng P A C C na ako ang biniblame doon sa isang proyekto na naapektuhan ng bagyo. And dinadaanan na po yan, although hindi po yan open pa talaga, but the whole stretch of bypass road is um, may road opening na po yan at ang nagiging alternative route po yan ng mga biyahero going to Bicol or going Manila whenever mayroon pong congestion sa sa highway, no?
Mm-mm.
So, um, hindi ko po alam kung anong, an, alam ko anonymous letter po ang nagpadala sa P A C C. Ay, nakakalungkot na inihain sa Pangulo without basis at i-implicate yung pangalan ko doon sa allegation ng corruption because of that.
Mm. Okay. Kung kayo ho ba, uh, kasi sa due process dapat ninonotify kayo, no ha? Ninotify man lang ba kayo ng P A C C about this complaint?
No. No, I didn't. Wala nga, sir eh. So, uh, nakakalungkot, no? Uh, <sighs> I don't know Cong Angelo, alam niyo po, parang sobrang, hindi ko alam kung iiyak ba ako o matatawa kasi parang sobrang grabe naman na ako'y mabasa doon sa national television na wala na lang akong ginawa kung hindi humanap ng paraan para lang may maibigay sa kadistrito ko.
Mm-mm.
Parang, sorry, naiyak talaga ako.
Mm-mm.
Parang,
Mm-hmm.
grabe, sobrang sacrifice ang ginagawa ko. Nagpapagawa nga po ako ng SPED center, walang pondo. Pero simpleng pagkasira, idadawit ako. Parang sakit-sakit lang na ginaganon yung pangalan. Yun lang, parang napaka-irresponsible po ng P A C C.
Oo. Hindi, tsaka tama kayo eh.
Yun lang.
Kung kasalanan ng D P W H, ba't naman kayo ituturo?
Precisely, diba? Parang, my gosh, so lahat po pala ng nasisirang daan, congressman ang meron, <laughs> merong kasalanan, di ba?
Oh. Lalo na kung acts of nature.
Yeah, lalo na ang daming, di po ba, lindol, ang dami natin pinagdaanan ngayon.
Oo.
So, sorry, naiyak ako <laughs> aga-aga.
Oo, oo. Hindi, pero ang ang uh, ang, ang tanong nga ho namin, kayo ho ba ay uh, na-notify prior to this? So wala hong wala man lang notice sa inyo ang uh, ang P A C C?
Sir, walang, walang investigation eh. Hindi po ako aware na ganyan.
Oo. W- walang C O A report tungkol dito.
Wala din po, no? Basta ang alam ko, ako mismo din po, nagpa-explain po ako sa D P W H.
Mm-mm.
Lahat nung nasira na daan, nung nagdaan pong bagyo, dahil ang distrito ko from Pipito to Ulysses, dinaanan po kami talaga ng bagyo. Grabe po talaga naging epekto sa akin. So lahat ng nasira po, pinuntahan ko po yan personally. And I asked D P W H, no? Ah, ako pa, napaka-stricto ko po. Alam po ng D P W H yan. Pag nakapunta ako sa isang project or may nakapag-report sa akin, ako mismo talaga agaran, kinukol ko ang attention nila. Ako mismo nagagalit pag merong mga inefficiencies na, na, na uh, nagagawa or merong inefficiencies ang D P W H ng contractor. And aware sila, they can validate that.
Mm-hmm. Mm-hmm. Nagkausap na ho ba kayo ng P A C C after this?
Hindi, sir.
Ah, okay.
<laughs> Hindi, sir. <laughs> My gosh, nakakaloka.
Oo, oo. Okay. Kong, maraming salamat po sa pagkakataong malino, maliwanagan po itong issue ito at uh, mapakinggan po inyong panig.
Thank,
Maraming salamat po.
sir, thank you, thank you for the opportunity po.
Magandang umaga.
Maraming salamat po.
Apo, si uh, Congresswoman Angelina Helen Tan ng uh, lalawigan po ng Quezon.